Good morning. Another day, another duty, and another content. Magsigang po muna ako ngayon ng bangus. Ang aking pong ihahalo ay ano lang, okra at saka talbos kamote. Sibuyas at saka sinigang sa gabi. Hindi ko na nga po yan nilagyan ng kamatis. At syempre meron din akong siling haba. Andun na po sa kawali. At saka ang ginamit ko po dyan ay ang sinig, ano yun? Hugas bigas. Samahan niyo po ako. Samahan niyo po kami, samahan niyo ako sa content na ito. Tara po, let's go! Ayan na po. Ayan. Inuna ko na po yan dyan ang sibuyas at saka siling green. Pakuluan ko lang siya una bago ko ilagay yung talbos kamote at saka okra. Yun lang po kasi ang gusto ko sa sinigang. Yung halo niya is okra at saka talbos kamote. Kumulo po, ilalagay ko na po itong isda. Hanggang siya po siya ay maluto. Lalagyan ko na rin po yan ng mga pampalasa. Hindi ko na lang po na video. Hintayin na lang po natin siyang kumulo at maluto. Ang lalagay ko po dyan ay patis. Ang ilalagay kong pampalasa. Ubos na yung patis ko. Yan, dagdagan ko na lang siya ng asin. Pero ang talagang ipinapampalasa ko po is patis kahit saan po. Kahit anong lutong ulam, patis po talagang pinapangtimpla ko. Naubusan ako ng patis, kaya iodized salt. Lagyan ko po siya ng iodized salt. Ano po, lagay na natin. Tansya-tansya lang din. Yan, luto na po siya. Patayin ko na po ang kalan. Ready to eat. Titikman na po natin. Good. Thank you for watching. See you on my next video. Luto na po. Patayin ko na po. Salamat po sa panonood. Bye. Wala yung basher kong apo.